Hi guys. So patulog na kami guys. At yung isa, oh, tingnan niyo. Nandun pa rin sa may bintana. Inaantay ko siya dito sa kabila. At ako dito ay nagakaon. So, pakita ko sa inyo guys kung anong ginagawa ko guys. Hindi ko kasi dyan ipakita kasi papagalitan ako ng isa. Kasi sure ako pagdating niya, makikita yan sa video. Manonood na naman yan ng vlog ko. <laughs> Ay, mahal. Makikita niya na naman ito. Mag-react na naman to. <laughs> So, nandito ako sa gilid-gilid. Kumakain ako ng empanada. Habang yung isa, inaantay ko yung isa, ang kulit kasi. Bakit kaya ang mga pusa ganyan minsan, no? Sinishake din. <laughs> Nilinis ko naman yung tenga niya. Chinecheck ko nga kung anong nangyari kasi bakit siya nangangati na naman. Hindi ko naman pwede linisin yung pinakailalim kasi mamaya may masundot ako doon, hindi ma-infection. Nilinis ko lang yung mga sa labas banda, yung mga gilid. Tapos, may gamot na ano, sinabi sa akin yung doktor na patakan ko siya, tapos i-shake-shake ko konti yung tenga niya, tapos i-shake niya yan ng bongga. So, shinek niya na, and then chinek ko kung may mga tumalbog-talbog. Ayan na siya, mahal na. Tapos na siya. Will it. We will eat something. Nag-simulator kasi yan guys. Mula umaga hanggang ngayong gabi. Midnight na. So, ang haba ng oras. Ganun siya ka-hardworking. Para may pambili kami ng food. Pambayad sa mga dapat bayaran. Ayan. So, working hard si Makoy-koy. Ano, Dong? Wala tayong tulog nito, Dong. UTI ko naman ito mamaya. So, attendant siya. Wala talaga siya plano matulog. So, late na. Nakakita kami ng tindahan ng sushi. Resto. Katabi ng hotel. <laughs> Meron din ako dito sushi pad. Kaso lang hindi pa ako nakabili ng rice for sushi. At saka, oo nga, ano, makabili nga. Kasi maganda haluan minsan ng mangga. Season pa lang ng mangga. Try ko kaya gawa ng sushi na lagyan ng tuyo. <laughs> Pero masarap yan yung rice. Ay, tama. Gagawa pala ako ng mango sticky rice. Yung Thai. Masarap yun, guys. So, gagawa nga ako ngayon. Malagkit lang naman yun. Tapos may gata. May coconut milk. Madali lang lutuin yun, gawin. Dito ko sa tabi nakaupo. Kasi yung isa, pag pumasok na ako sa, matulog na ako. Pag nakita niya ako, wala na ako sa harapan niya, naku pa. Takbo na yan siya. Tapos mag-start na siya mag-meowing. Ganyan si Matoni. So, kilala ko na yan si Matoni, guys. Tingnan natin kung anong gagawin niya. Matoni! Ipa-prank natin, ha. Kunyari, kunyari, pupunta ako ng CR para makita niyo si Matoni kasi sumasama talaga yan siya, guys. I'm going to toilet. Shock talaga siya kaagad. I want to make pee-pee. Stay here, ha? Ikaw talaga, just prank. I want to make some. That's a prank. Oh, there is Wang Wang. Wang Wang, baby, Wang Wang. Sige, sabi ko na sa inyo, guys. Ganyan si Matoni. No, Mommy, it's just a joke.
Oh! Careful! No, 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 no. It's a joke. That's a joke. Seryoso. Oo, oo, oo. Naku, huwag ka muna mag-jump. <laughs> Sinasapinan ko to kasi delikado kay Matoni. Maikli naman yung ano niya, kuko. Kaso lang, syempre. <laughs> Tsaka chuchi, tsaka chuchi. Why you are so sweet? How can I go out? Huh? Like dancing head? How can I go out? Always follow. English pa more. Sorry. Mga <laughs> sinusundan niya ako. Ano? Oh! Reply muna natin yung daddy. Because daddy's finished working. Hi, Daddy. Come home na, Daddy. Matoni, tell to Daddy. Come on. Nako, pag nagsalita si Matoni, ang takbo ko siguro. <laughs> Uwi na, Dong. Uwi na dito sa UAE, Dong. Matoni's waiting, Dong. Yan. So, ayan, nakatingin na si Matoni. So, umaga, tanghali, hapon, gabi. Tinginan lang kami ni Matoni, guys. Pag ako ay magluto, meowing. Pag ako ay mag-CR, meowing. Pag ako ay maligo, gusto niya rin sumama. Lahat na lang. Pag ako'y kumakain, nakaharap din siya, nandun din siya sa taas ng lamisa. Pag ako'y nag-prepare ng something na lulutuin ko na sa lamisa, nag-slice, nandun din siya sa lamisa. Lahat na lang kay Matoni. Or else, nandun yan siya nag-aantay sa taas ng fridge. <laughs> Ay, nasanay siguro siya na lagi niya ako nakikita. Hindi ako nawawala. Nawawala lang ako pag tulog siya. Ako'y nag-i-skip, pumupunta ako ng supermarket. <laughs> At matagal na yung supermarket ko, isang oras. Balik na kaagad. Kasi, Matoni is waiting. Sabi ng isa. Don't take long. Matoni is waiting. Umiiyak sa pintuan. Oh, see. <laughs> So, nagme-message na siya. Alam nyo guys, yung story ng kurtina na yan, ginanyan ko na lang siya. <laughs> Tinatamad na ako ilagay sa kabila ang isa. So, hayaan mo lang ganyan.
Hindi naman niya kailangan. Hindi na nadagdagan yung halaman ko. Sobrang init kasi. Ayun na, nakaharap na tuloy dito si Matoni. Ganda pa naman doon ang harap-harap niya doon sa bintana. <laughs> Ako, naghahabulan talaga kami yan, guys. Lalo yung sa CR lang naman ako pupunta. Naku, grabe niyan ang anuhan namin ni Matoni. Shock talaga siya. Yung ibang pusa, parang hindi naman ganyan. Ganyan ba yung mga pusa niyo, guys? Na sunod ng sunod, tapos umiiyak pag umaalis. Nakikinig si Matoni. Ano, be? Ayan siya. Asus! Silip-silip yung isang mata, oh. See you! Nakapikit pero gising yan. Tulog na ako, ha? Good night na. <laughs> Sunog. Dinilat yung isang mata. <laughs> Biga-bigaon. Good night! Sabi ni Matuli, hindi ka naman natulog. Nakaupo ka pa nga dyan. Paano ka dyan matutulog? Hindi naman yan higaan. Nakaabang eh. Ang sarap ng niluto ko na gulay. Yung may sapsap tapos sari-saring gulay. Marami pang natira na gulay. Hindi ko na siya kaya kainin kasi alam kung bakit mabigat sa tiyan yung kanin. Kaya dapat bukas hindi ako magkanin. So iniisip ko kung ano yung pagkain ko bukas kasi ayoko magkanin. Kung magpasta ako, mabigat pa rin, carbo pa rin siya. Kung magmunggo, kakanin pa rin. Ewan. Or magsalad. Minsan kasi guys yung salad na ginugutom ako pagkatapos din. Mga lipas ng mga ilang oras. Gutomin din ako. So sige na guys, bye-bye na guys. Si Matoni nakapikit pero yung isang mata nakadilat pa, nakatingin dito sa akin. Good night guys. Ako ay maliligo pa guys.